Yan po.
Yan, perfection daw niya.
Perfection.
Roundhead.
Brown head.
Roundhead.
Ah, crown head. Crown head. 3-5, 3-3 din po.
Ito mga boss, 3.5. Anong lahi nito, sir?
Ah, ano yan, perfection hen.
Perfection Henny, 3.5. 3.5 lang. Yung may-ari nito, sa ring vlogger.
Ilan na kinikita mo buwan-buwan? Ilan subscriber mo?
Wala pa po ako.
Na-restrict din siya eh. Na-restrict din.
Na-restrict ako, nag-post ako ng ano, ng
Din?
Oo.
sabon eh. Bawal pala kahit yung
Ito mga boss, roundhead Henny.
Oo.
bawal.
Oo nga eh. Matigas ulo ko eh. Yung sa kuko mo?
3.5 din siya.
Yung pag ano ng kong? Kasi ano ko yun.
Bawal din po.
Bawal yun. Kasi may mga dugo.
Oo, yung may mga sugat, bawal daw pag nagbago.
Oo, yung pinakita ko rin yun. Yung may tamang sugat. Oo. Nabawal nga yun sa akin. Pero ilan na subscriber mo?
1,000 pa lang po ako.
1,000. Sa akin, 2, 3,000 eh. Pero ko, na-monetize ka.
Ito sir, magkano to sir?
Ganun din.
Ganun din.
Yan.
Perfection Henny. Ito mga boss, 3.5 din siya. Parang binabae pero ang lahi niya, Perfection Henny. 3.5 mga boss.
Wala, wala pa isa.
Uwi na tayo? Boss? Eh, sorry. Sige pa. Sorry.
So, 1,000 din.
Ito mga boss, oh, 1,000 lang oh.
Oh, 1,000. Ito.
1,000 lang.
Ito.
Eh,
Ito. Gwapa yan. Manipis yan, pero gwapo mapagkaroon.
ito boss, 1.5. 1.5 lang.
Okay na.
May budget talaga.
Kaya sa 1,000 yan.
Mga kapatner yung isa ko. Mga kapare ko isa.
Okay. Eh, ang dami mo na, wala ka nang masabi sa akin. Sabi mo na, talagang punan lang.
Maliit kasi ito eh.
Oh.
Binigay niya na yung 1,000 na huli niya.
Wala na ako kulang.
Bayong na lang. Oh.
Ito na lang. Ito lang naman. Ito na lang. Oh.
1.5 lang yan, sir. 1.5 lang.
Ito boss, 1.5 lang. Meron dito kanina.
Isa nga, 1,000 eh. Ikaw, 8.
Libre ba yung tato?
Wala nang 8 dyan.
Libre ba yung?
Eh, bibigyan ko kayo. Bibigyan ko kayo.
1.5 boss. 1.5 lang mga boss. Ay, bawal. Bawal ang kaig. 1,000 lang yan ya. Ayan, ang mura ng manok. Ito boss, 1,000 lang. Tig 1K oh.
Ha?
1K. Yan, 1K lang.
Alin, lahat yan? Lahat?
Ito. Hindi lahat. Magkano dito, sir?
1.5.
1.5 to. Ito mga boss, 1.5. Ang laki oh. Yun, 1.5 lang. 1.5 lang. Ang mura ng manok. Grabe mura ng manok. Ma'am, 1.5. 1,000 lang to, ma'am. 1,000 din. Ito mga guys, mga boss, oh, mumura ng manok. 1.5. 1.5, 1,000 lang, oh. Mga stag pa. Dito, ma'am, 1,000 din po. Ito guys, 1,000 din. Baka may kursunada kayo. Punta lang kayo dito sa grotto, 1,000 mumura ng manok nila, ma'am. Oh. Dito po, ma'am. Ito naman mga boss, 2K lang.
Ano guys, ito yung gwapo ng manok. Oh. Sa inyo to lahat, ma'am?
Hindi po. Ito iba, 1.5 yun.
Okay.
Yun, 1.5. Yung banda roon, 3K yun doon.
Yung apat po na yon?
Hindi, yung dalawa doon.
Ah, yung dalawa lang po.
Sa dulo.
Ah, sa dulo.
Kasi kanila mga magulang 3 years na mga yun.
Oo. Yan po yung magandang panabong. Hindi na itatakbo pera niyan eh.
Oo, hindi na.
Lalaban ng kamatayan.
Lalaban kamatayan na yan.
<laughs> Ito mga boss, 1.5. 1.5 siya. Dito ma'am, 1.5 din po.
Ay, 2K yun, 2K.
2K.
Negotiable pa.
Ah, pwede pang tumawad. Ito mga boss, 2K, negotiable pa. Sobrang mura mga boss. Dito ko lang makita niyan sa grotto, bilihan ng mga manok. Ito mga boss, oh, 1.5 din. 1.5 lang siya. Ito din. 1.5 lang. Grabe. Ito mga boss ang maganda. 3K, 3 years na. Panlaban na talaga to. Yan, 3K lang. 3 years na siya. Ito rin boss. 3 years na, 3K lang din. Panlaban na rin talaga itong manok na to. Kila ma'am to. Dito kayo, magkano kaya dito? Ito boss, oh, talisain. 3K din. 3K din siya. Boss? 3K. 1.5. Ewan ko yung dalang puti, magkano yun? Ito maganda oh, 3 taon na oh. Oo. 3K. Hindi yan ang 1.5. Hindi na tatakbo pera mo yan eh. 3 taon na eh.
May edad na.
Oo.
Yan ang magandang panlaban na talaga.
Ito, 3K.
Bawal. Dito ma, magkano po? 1,000. Ito po, 1,500. Murang-mura naman. Ito mga boss, oh, 1,000 lang oh. 1,000 lang. Murang-mura oh. 1,000 lang daw.
Nangangayaw eh.
Mhm.
Ganda ng katawan.
Mm.
Nangangayaw eh.
Ay, stag pa lang siguro yan.
Nanibago lang.
Stag pa lang yan. Nananayo yung ano dito eh. Para nagpapabahay. Ito mga boss, 1.5. Ito, 1.5. Dito lang yung mga boss sa grotto. Kung gusto nyo bumili. Tara.